Hi ma'am, good afternoon. Ma'am, recently itinalaga po si eh, ah, dating S C spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka bilang Executive Director po ng I C I. May we know kung ano po yung mga ikinonsider para siya po yung ma-appoint doon sa position?
Hmm. Liliwanagin lamang po natin, no? Ang pagpili po kay Attorney Brian Hosaka ay hindi po galing mismo sa Pangulo dahil binibigyan din po niya ang independence ng I C I sa pagpili. Nung ito po ay napili na po ng I C I members, uh, yun lamang po ang kinonsidera kaya po ito na-appoint ng Pangulo.
Okay. Ma'am, on another matter, sinabi niyo na nga po na titiyakin talaga yung independence nitong I C I. Pero paano po yung mga issue na ibinabato po kay Mayor Magalong dahil may ilang labor groups po na kine-question yung kanyang papel bilang investigator since mayor din po siya ng Baguio that may affect yung independence po ng body? Kabilang din po dun sa sinasabi ay yung isang tennis court na maanomalya rin po ang pagpapagawa ng Baguio City sa Saint Gerard na pag-aari rin po ng mga Discaya. Your
Opo, uh, batid po natin at uh, kinikilala po ng Pangulo ang ambag o naging ambag po ni Mayor Magalong at uh, siya po ay tinalaga bilang special adviser. So liliwanagin po natin, ang pagtalaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang special adviser at hindi po lead investigator or in, in, in any other form na pag-iimbestiga. Hindi po siya uh, naitalaga sa pag-iimbestiga at uh, hindi po at wala po siyang uh, power over the P N P and C I D G dahil ito po ay under sa D I L G. At uh, opo, nababalita na nga po, medyo kuno-question po ang kanyang uh, pagiging special advisor at yung kanyang ginagawang pag-iimbestiga, although hindi po siya in-appoint as investigator. Um, nadinig po din natin ang uh, kagalang-galang na Mayor Magalong na na nauubusan na yata siya or busy siya or kinukulang na ang oras niya sa Baguio City dahil busy siya sa I C I. Hindi po gugustuhin ng Pangulong Marcos Junior na makaligtaan ni Mayor Magalong ang mga kababayan natin sa Baguio City. At uh, kailangan unahin po rin ang uh, mga kababayan natin sa Baguio City dahil siya po ay special advisor. Di naman po niya kila, kina, kinakailangan na ubusin ang oras sa I C I dahil hindi po siya miyembro ng I C I. At ang tungkol naman po sa tennis court na di umano ay maanomalya. At uh, dahil dito po, nakausap po natin ang Pangulo kahapon. At uh, kung may issue po tungkol sa conflict of interest at paglabag sa konstitusyon dahil uh, nagdadalawang pong trabaho siya, ang sabi po ng Pangulo ay ipapaaral na ito sa legal team at uh, kung saan po siya maaaring maisama or saan po siya ma or saan po siya nararapat ay doon po siguro siya pwedeng uh, isama para po hindi makompromise ang independence ng I C I at hindi rin po magkaroon ng violation sa anumang batas.